Nga sa Recto, eh may legendary at masarap na nagtitinda ng lugaw. Bukod sa lugaw, eh meron din silang pares at mami. Almost 26 years na raw sila nagtitinda dito. At mula noon hanggang ngayon, eh hindi daw nagbabago ang lasa nito. Mga presyo naman nila dito, eh presyong pangmasa daw. Pag kumain ka raw dito, eh masasatisfy ka raw at babalik-balikan mo talaga. Nakakaubos daw sila ng apat na kaldero sa isang araw. Isa pang maganda sa kanila, eh 24 hours silang bukas. Marami din kayong pwedeng pagpilian ng laman loob ng baka na pwede nyong itoppings, kaya masisiyahan talaga kayo. Yung guys, napadayo na nga tayo dito sa may kahabaan ng Recto. Dito sa may LRT station. May nakita tayong lugawan dito. Tikman natin, mukhang masarap eh. Ay te, magandang araw.
Po.
Anong pangalan mo te?
Gina po.
Ano yung ino-offer nyo dito te? Bukod sa lugaw.
Puso, ano, pares, mami, overload.
Eto pares. Magkano naman po order ng isang lugaw nyo te?
Yung regular po, ano, 45.
45. May kasamang laman na yon te.
Puso, isaw. Opo. Isaw or puso or tuwalya.
Ah, tapos yung ano mo, may overload kayo.
Mayroon po. May kasamang, ano, lechon.
Ano naman? Ah, tapos bahala ka na kung anong gusto mong kasamang ano, mga laman.
Opo. Laman. Lahat ng laman.
Ano yan, may pure na baka po ba yung nilalagay nyo o may baboy din?
Opo. Mayroon po kaming baka, mayroon po kaming baboy. Pero nakabukod po yun.
Ah, anong oras kayo nang bubukas dito, te?
24 hours po kami.
24 hours. Gano'ng katagal na itong, ano na to, lugawan na to, te?
20 years na po, sabi ng bossing ko.
Oh, ang tagal na pala, no, te. Ayan si ma'am, ang may-ari. Ma'am, anong pangalan nyo po?
Lisa po.
Ma'am, dito lang ba yung pwesto nyo?
Di po, dito lang kami lumilipat. Pagka alas 3, ano, lumilipat kami doon banda sa gilid. Hanggang kinabukasan na po yun, hanggang 5:30.
Saan banda doon, ma'am? Sa may ano?
Diyan lang po sa highway dito.
Ah, sa may highway, sa kabila lang.
Oo, kasi tinutulak po itong kariton.
Ah, okay. Sige po, ma'am.
Oo, tapos hanggang 5:30 ng umaga, lumilipat na dito.
Thank you po.
Ganun po yung daily routine.
Saan ba yung location nito, ma'am? Para alam ng mga viewers natin.
Ano na? Oroquieta Street, along, ano, Recto. Tapos likod lang ng Odeon Mall.
Yon, thank you po, ma'am.
Dito lang po sa along highway papuntang Divisoria. Diyan lang po sa gilid.
Yon. Thank you po, ma'am. Oh, sige, Ate Jenna, pa-order ng ano, yung regular lang.
Ano po, puso, isa.
Puso, sige, puso. Ano, sarap ng lugaw nila, guys, oh. Puro laman. Nakakailang lugaw kayo sa isang araw, te? Nakakailang ganito kayo?
Pag marami pong tao, Apat po kaldero po kami.
Nauubos. Wow, grabe, nakakaapat na kaldero kayo. Ito po, ano naman po ito?
Yan po yung pares.
Ah, sa pares.
Pares mami po siya.
Ang dami din laman guys, oh. Solid, oh. Tsaka ang lapot ng sabaw nila. Kaya umorder na tayo ng lugaw guys. Yan guys, may lumpia din sila, tsaka tokwat baboy. Tapos mami, yan. May itlog din, may chicharong bulaklak. Marami din kayong pwedeng pagpilian dito guys. Sa Lugawan, ano pangalan ng ano nyo? Lugawan nyo te?
Amigos Lugawan.
Ayun, sa Amigos Lugawan guys, dito sa Recto. Okay guys, nandito tayo sa may Recto. Nandito tayo sa Amigos Lugawan. Tatry natin tong lugaw nila na 45 pesos. Yan guys. Ang laman na ito guys, puso. Pero ikaw bahala kung anong gusto mong maging laman. Ayan, laman ng baka to guys. Puso, ayan oh. Ang dami nilang mag-serve dito guys. Ayan oh. Try natin yung ano lang, lugaw lang muna, kung ano lasa. Sarap ng lugaw nila guys ha. Tikman naman natin yung ano, may laman. Eto guys, kung hindi kayo maselan, kasi bangketa sila, eh pwede na sa inyo to, yung lugaw nito. Ang sarap, sarap ng pagkalugaw nila. Solid yung lugaw nila dito. Perfect to pagka may hangover ka, sigurado wala yung tama mo. Ayan, nilagyan natin ng ano, chili sauce para may konting sipa. Ang maganda dito guys, mainit talaga na isa-serve sa'yo. Ayun, oh, umuusok-usok pa. Sulit na to sa 45 pesos, yung lugaw na to. Ayun, oh. Lalong sumarap, nilagyan ko ng ano, chili powder. Goods na goods, quality. Bukod sa lugaw guys, meron din sila ditong ino-offer na pares tsaka mami. Ayan. Pero pa ano nila, oh, lugaw nila solid.
Binlog ni Ka-Food Trip to, di ba?
Eh, ang una talaga nag-vlog dito, si ano, pwede na po talaga may
Yung boss, anong pangalan nyo boss?
Ah, Jepoy.
Matagal na kayong kumakain dito boss.
Oo, 90s pa. Pag tuwing nagpapaprint ako dito sa Odeon, dito na ako kumakain. Kasi masarap yung lugaw, mura pa. Nagsimula nga to, 20 lang eh.
Wow, tagal na pala, oh.
20 lang, 20 lang talaga dati. Tapos ngayon, may 45 na.
Teka, saan kayo, boss?
Taga Paranaque pa ako.
Teka, saan kayo? Ang layo, no?
Taga Paranaque pa.
Ba't dito nyo naisipan, sir, kumain ng mga ano dito?
Hindi, lagi ako kumakain dito talaga.
Ah, lagi talaga.
90s, bata pa ako, binata pa ako, kumakain ako dito. Masarap kasi, iba yung lasa. Tsaka marami laman.
Oo, panalo, no?
Hindi lugi.
Hindi tinipid, no?
Hindi tinipid.
Yun, salamat, boss.
Tapos malamig pa yung soft drinks. Iba pa rin yung malamig yung soft drinks eh.
Wow.
Iba kumakain ka tapos yung soft drinks mo malamig. Iba, masarap.
Yun, thank you, boss.
Ah, sige.
Yan, guys, follow nyo din si Kagawad Jepoy. Yan, nakita natin dito kumakain. Salamat, bossing. Tsaka si ma'am. Ano pangalan nyo, ma'am?
Rochelle po.
Yun, si Ma'am Rochelle. Sarap yung ano nila, daming laman eh. Yan guys, yung lugawan nila na to, bali lumilipat pala sila sa kabila pag alas 3 ng hapon. Doon, mas okay yung pwesto nila doon. Tsaka yung mga kumakain dito guys, mga di-attire pa. Hindi basta-basta. Kasi sobrang sarap talaga ng ano nila, lugaw nila dito. Ayan no, ang dami pang sahog. Kaya dayuhin nyo na to pag napadpad kayo dito sa Recto. Ayan, tabi lang sila ng LRT station. Pagtanong nyo lang guys, Amigo Lugawan, alam na ng mga tao to. Ayan si Kuya, nakasama natin dito sa pagkain. Anong pangalan mo, boss?
Alfie.
Yun, si Kuya.
Ano, North Caloocan, ano, grupo namin sa Move It.
Yun. Ah, kumusta naman yung lugaw nila? Madalas ka bang kumain dito, Kuya?
Oo, boss, galing ako Pampanga eh. Pag bumababa ako, dito ako kumakain. At doon na ako sumasakay sa Genesis, pag bumaba ako dito, dito ako kumakain.
Yun.
Masarap yung lugaw dito. Saka ano pa, mura.
Mura, ano? Panalo, ano?
Ah, para sabihin request ako, taba oh. May kasamang taba, binigyan kami ate.
Magkano yan, boss?
45.
Oh, murang-mura, 45.
May tama ng taba, dami laman.
Tingnan nyo naman, ang daming laman, no?
Daming laman.
Oh. Yun, thank you, boss.